Joel Lamangan, congrats!
Yes, yes, thank you so much. Thank you so much.
Yes po. <laughs> So, ayan po, nagwagi kayo ngayon sa Lustre Awards bilang directing luminary.
Oo nga.
Yes. But, uh, nakita ko kinrowd, medyo kina-crowd kayo ng mga tao kasi syempre kilalang kilala kayo as Roda.
Yes, I'm very, very, very popular ang Batang Quiapo.
Y- yes po. Mhm. So, may nakakatanggap po ba kayo ng fan mail or gifts from fans?
Merong mga ano, mga mga text-text, hindi na ngayon uso yata ang mail. Text na, text, maraming text.
Mhm.
Na nagugustuhan ang ginagawa ko sa Batang Quiapo.
Yeah. So, ano pong ano pong masasabi niyo at wala na si Lena?
Ay, nalulungkot ako dahil siya yung kalabang ko. Mahirapan na ako. Sino ngayon ang kalabang ko? Wala na.
Wala nang jumper.
Wala na yung jumper.
<laughs>
Pero napakahusay na artista ni Mercedes Cabral. Mamimiss namin siya.
Mhm. So sir, uh, of course, ano uli yung Himala, and I know you were eh, very much heavily involved in the production and the original.
Yes, yes.
So, and can you comment on that na may ano ngayon, movie?
Yeah, I'm so happy that it was turned into a musical and I really would like to see it. That will be the first movie that I will watch. Baka it will bring back so many memories.
Mhm.
Yung first movie ko na sinalihan, my first experience as a movie worker.
Mhm. Pag si Roda po nagsabi ng walang himala, paano kaya?
Ay, hindi magsasabi yun, naniniwala yun ng himala.
<laughs> Eh, ano pa po yung aabangan namin sa karakter niyong si Roda at kayo po bilang de- mm.
<laughs> Alam mo, hindi ko alam kasi ah, hindi ko rin alam kung ano mangyayari sa akin eh. Nabuhay na naman ako, di ba tatlong beses na ako pinagpapapatay. Nabuhay na naman. Hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Mhm.
Kasi wala nang kalabang ko, hindi ko alam kung paano na.
Mm. Yes.
Maraming surprises ang Batang Quiapo.
So, last two questions na lang po. Pag-usapan naman natin yung ginagawa niyo ngayong directing, directorial job with uh, Tony Labrusca na in a way pagbabalik niya, di ba? Sa, oo.
It's called All About Her.
Mhm.
Uh, it's about a beauty queen who disappeared and then and a policeman na kanyang lover. Hindi ko na sasabihin kung ano nangyari kasi <laughs> may spoil.
Mhm.
But anyway, it's a beautiful project.
Mhm. Mhm.
At, at saka napapanahon dahil meron namang ganoong istorya sa ating bayan.
Mhm. Mhm. So last question, uh, of course, we know you have strong stand against equality, justice, di ba? And we know na si Tony Labrusca is in a way, di ba, parang na dis- derail yung career niya dahil napagbintangan siya na ng something. So ano pong masasabi niyo sa ganyan, yung mga napagbibintangan, na nababandwagon agad, kasi di ba ngayon?
Kaya, kasi napakahirap, napakahirap yung naniniwala agad sa mga wala mang Wala namang ebidensya, wala namang katotohanan ng mga chismis-chismis at bintang-bintang. Nakakaawa yung pinagbintangan kasi na-isolate.
Mhm.
At ang Pilipino kasi napaka-judgmental natin eh. Agad tayong naniniwala sa mga sabi-sabi, sa mga fake news, napakaraming fake news ngayon sa, sa paligid natin.
Mhm.
Dapat ma- marunong tayo mag-scrutinize, marunong tayo mag-analyze ng mga bagay-bagay na nababasa o na nakikita natin.
Mhm.
Huwag agad mag-judge.
Hmm.
Okay?
Okey, thank you po, Direk.